Pati dito, beside sa Ma A Road, ang ganda na ng wall ng N C C Mall. Wow! Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng tingnan. Parang mall na talaga. At dito, napapansin natin dito, may mga escalator. Ito, mga escalator. Isa ito sa baba, tapos dito sa second floor, then uh, third floor. May escalator dito. Tatlong escalator. Pero ang ganda na talaga ng uh, itong N C C Mall dito sa Ma A. Ganda ng mga wall, oh. Ang design, ang disenyo. Maya tingnan natin sa aerial. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So update tayo dito sa N C C Mall Ma A. Tingnan natin yung uh, more improvement itong ginagawa dito. So tara, samahan niyo ko. Let's go! So ito na ngayon ang N C C Mall dito sa Ma A, Kanto MacArthur Highway. Ang ganda na ng uh, N C C Mall. Tingnan mo ang wall sa tab beside sa Ma A Road. Ganda na, tingnan. Pati dito sa may uh, MacArthur Highway banda. Nakikita nyo, ang ganda na ng uh, wall ngayon ng uh, N C C Mall dito sa Ma A. Ito beside sa, sa MacArthur Highway.
Ang ganda ng tingnan, wow. Pati dito, beside sa Ma A Road, ang ganda na ng wall ng N C C Mall. Wow! Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng tingnan. Parang mall na talaga. At dito, napapansin natin dito, may mga escalator. Ito, mga escalator. Isa ito sa baba, tapos dito sa second floor, then uh, third floor. May escalator dito. Tatlong escalator. Pero ang ganda na talaga ng uh, itong N C C Mall dito sa Ma A. Ganda ng mga wall, oh, ang design, ang disenyo. Maya tingnan natin sa aerial. So konti-konti na lang yung gagawin nila dito sa dito uh, itong wall. Konti na lang. Kasi oh, mala, ganda ng tingnan yung wall. May escalator na, isa, dalawa, o tatlo. Mall na talaga, tingnan. Konti na lang. So nakikita natin itong N C C C Mall Ma A dito. Ang ganda na. Tingnan nyo ang mga wall nila dito. Maayos na, tingnan. May kulay na. Kunti na lang ang gagawin dito.
At napapansin natin, no, dito, merong uh, tatlong uh, escalator. Isa sa ground, isa sa baba, isa sa second floor, at isa yung sa third floor. Pati dito sa beside sa MacArthur Highway, maga, maganda na rin yung uh, wall dito. Porma, formado na ang N C C Mall. At dito, napapansin natin dito sa rooftop, banda, merong uh, parking sa taas. So, pwede kayo mamasyal dito sa taas. Sa may uh, fourth floor.
So ang ganda na talaga ng uh, N C C C Mall Ma A. Kunti, kunti na lang ang, ang, ang tatrabahuin dito. Kunti na lang oh. Porma, pormado na talaga ang N C C C Mall. Magan-, maganda na yung wall niya oh. Pati dito sa likuran, ganun din. So this is it. This is a more improvement ng uh, N C C C Mall dito sa Ma A. Siguro malapit na ito matatapos itong building. Pero yung pagbukas, hin-, uh, wala pang sigurado kung ngayong December ang bubukas ito. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.